Ayaw eh.
Oo, nanay, oh. Ayan. This song is dedicated to Tata.
Ngayon ko lang.
Tita Connie, layo yung mic.
Hindi ko alam yun eh.
Teka, inaintayan pa ng pasok yan. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Dali na. Umibig.
Kuya B! Asan na yung zebra? Nako, poor. Ayan na, tatay! Ah! Kumakanta na.
Ulit.
Yan.
Tulak
Si Edmo naman susunod. Paano mo nanay?
Aking nabati.
Sabi Edmo, magmula ako na. Tatay ngayon, nanay naman ako. <laughs> Sino nagsabi? Sa labas? Ay, si ano yan? Yung sabi. Pala. Oh, makinig kayo.
Ano, Tita Pelaos kayo, no? Walang pambato ang batch nyo. Tita Connie, nagpi-feedback.
Bakit umaano?
Pag dalawang mic. Ayun pala eh.
Tayo, Kuya Bebe.
Kailangan may nag-aayos.
Kuya Bebe. Merry Christmas! Happy birthday din kay Christine.
Tita, yan.
Happy birthday! Happy birthday!
Nagdidikit ang mic nyo, Tita Connie. Mimi! <laughs> Volume, volume.
Ba, ikaw na lang nagpasabog. Susunod, ikaw naman. Tawa ka ng tawa. The best mong kanta. Sige.
Aba, wala eh.
Oy, Eddie!
Aba, ang taas ng score, 35.
Angela, si Lizelle naman.
Ah, walang ganun.